Storm.
Weapon Storm.
Nasa isang libo na lang yan.
one K lang. Ito mga boss, oh, kung naghahanap kayo ng mura talaga, ito, Weapon Storm one K. Kasi type, aluminum, ayan. Huwag nyo na masyadong hanapan ng masyadong malakas tunog. Oh. So,
Ito na lang, eh, pero ito, hindi na six pounds, three, ano lang yan. Kasi three pounds.
oh.
Ito, six pounds rated, malakas, tangke.
Okay. Tangke.
International lang ngayon sila. Ito, nasa one five din yan.
one thousand five hundred.
Ito na naman siya, yung naghanap mo ng malakas, ito na.
Oh. Lapit mo doon, lapit mo.
Ayan.
Okay.
Si weapon animal natin, one fifty feet, ratchet type.
Wow. Alright. Mga boss, what's up? Nandito tayo kay Sir Sam ngayon. Update tayo kay Sir Sam. Medyo matagal na ako walang update dito. Okay, mag-vlog tayo dito kay Sir Sam, no? Ayun, pasyalan nyo na lang siya dito kung may mga nakakita kayo dun sa mga ipapakita namin. Walk-in lang kasi ito mga idol eh. Hindi walang ano to. Walang deliver, deliver. Walk-in lang talaga siya mga idol na. Marami siyang bago ngayon. May mga bago siya ngayon. May mga Foxter na siya dito sa Latagan. Ayan. Ayun oh. Okay mga idol, makakasama natin mamaya. Simulan natin to. Let's go! Okay mga boss, no? Turo ko muna kayo para sa mga hindi pa nakakaalam sa latagan ni Sir Sam, no? Ito yung pwesto niya. Nandito sa may gilid ng Andok's. Okay, itong nasa likod natin is Andok's yan. Okay, ayan. Andok's, ayan. Uh, restaurant, fast food, Andok's. Ito, kabaan ng Quezon Boulevard yan mga idol, no? Yung sa pinakaunahan yan, Simbahan ng Quiapo yan. Doon sa may harap ng Jollibee tsaka Mang Inasal, may overpass doon. Tawid kayo dito sa kabaan ng Quezon Boulevard. Pinakaharap niya, pag doon kayo sa kabila, ito yung Q Q Mall. Ayun, yung isitan na yun, yung sa may harapan. Papunta na ng Recto yun, mga boss niya. Ito yung pwesto ni Sir Sam. Okay, Sir Sam, tara, simula na tayo. Huwag ka na magtago. Tagal lang.
Dalawang,
Dali mo. Dito mo lang sa may ano ng bag. Ilagay mo lang dyan sa may ano ng bag mo. Ipit mo lang. Yan, okay na yan.
huwag mo lang ito. Dito tayo sa frame na Foxter, dalawang frame tayo na Foxter, saka tatlong frame tayo na weapon, tatlong brand.
Okay, kay Foxter Benson tayo.
Oh, saka si Foxter Benson natin, mura-mura lang ito binibigay ko.
Magkano, Sir Sam?
Kompletong size po to at saka maraming kulay po tayo. Kaso lang, isang kulay lang po linatag, linatag natin kasi di na mga kasya. Pero kung magtatanong sila ng ibang size, mayroon po tayo.
Okay, magkano, Sir Sam?
Ay, ito, naka ano to, internal cabling, saka tempered, at saka threaded yung butong, butong bracket nito.
Tapered, okay.
Lah, bakit walang ano to?
Yung sa kabila. Hindi, may butong bracket kasi ano eh.
Ah, tatanggalin lang yan.
Oh, mayroon siyang cover. Ayun oh, oh cover.
Ah, okay, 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 okay.
Andun sa kabila yung trade niya.
Ayan, bigla ako ah.
Okay.
Ah, ito, naka-quick release na rin siya. Ayan.
Quick release, okay.
Saka yung space nito, thirty-one point six. Ayan.
Set post.
Saka madali, madali lang hanapin ng ano to, bottom uh, headset nito kasi fifty-five forty-four.
Headset niya.
Ayan.
Okay. Pangkaraniwan, no?
Pero medyo may ka-presyon yung headset.
Ito, nasa three thousand na lang to si Benson.
three thousand lang sa'yo yan?
three thousand na lang yan.
Murang-mura dito mga boss, ha? three thousand na lang.
Ay, ito na naman si, ano ba to? Sino bang Foxter to?
Harvard.
Oh, ito.
Foxter Harvard. Okay. Ito, Sir Sam pala si Benson, twenty-seven point five lang ang meron ka.
Oh, yung walang twenty-six talaga.
Pero kaya ng wheelset na twenty-nine yan, no?
Kayang-kaya.
Kayang-kaya mga boss. Okay.
Kayang-kaya. Ito na naman si Foxter natin na ano. Ano ba to? Harvard.
Harvard, okay.
Ayan. Same space lang po yan. Same space lang yan. Naka-internal coupling na rin siya. Ayan. Ito yung, eh, ganun din to. Mayroon din mga ibang size natin to. May size twenty-nine at saka size twenty-seven. May ibang kulay na rin.
Okay.
Ay, ito.
twenty-seven point five lang din to, meron ka.
twenty-nine mayroon din tayo.
Ah, twenty-nine meron.
Pero yung nakalagay lang dito, mayroon. Pero kung magtatanong sila sa akin, mayroon tayo, mayroon. Marami tayo stock.
Size sixteen, no?
Oh, ayan. Ito, nasa, binibigay ko lang to nasa two five lang.
two five lang yan si Harvard.
two five lang yan. Oo.
Ito, meron kang size seventeen yan. O, size sixteen lang ang na ano mo.
Uh, hindi ko pa na-check. Bago lang kasi dumating, hindi ko pa na-check.
Oh. Ito, size sixteen to, to mga boss na yung Benson.
Ayun, dito na naman tayo sa weapon na frame na ano, tank.
Weapon. Weapon tank mga boss, no?
Maganda si tank kasi si tank puro naka-internal cabling.
Okay. Ganda ng kulay na ito.
Pati yung ano niya, internal cabling. Kaya dito na naman internal cabling at saka ano yan. Hindi siya madali, madali lang hanapan ng bottom bracket, naka-three lang.
Oh.
Sa ganda nito, pwede ka mag-throw axle o mag-skewer. Ayan, may kasama na siya.
Convertible. Okay.
Di mo na kailangan pa bumili, may kasama na siya.
Sama na.
Ayan. Saka ganun din yung ano nito, ang headset nito. Tempered, naka thirty-one point six.
Paper din. Okay.
Ito, nasa ano na lang to, binibigay ko na lang to sa four thousand.
four thousand na lang mga boss, no?
four thousand na lang yan.
Size twenty-nine ba yan?
Size twenty-nine, mayroon din size twenty-seven yan. Marami tayong stock yan.
Ano sukat ng frame niya?
Medium, medium.
Medium, size medium.
No. Tingnan naman natin si ano, weapon hammer, ayan o.
Weapon hammer. Okay.
Kanda pang downhill. Pwede sa downhill.
Oh, down there.
Pero through axle lang to, walang kasamang uh, pang quick release. Through axle lang.
Through lang talaga siya kasi ang setup niya, ang butas ng anong frame niya is pang through lang mga boss.
Oh.
Okay.
Same, ano lang yan, space na rin yan. Kapare-pares lang yan sa space.
Okay.
Ito, nasa three five na lang to.
three thousand five hundred na lang.
three thousand, three thousand five hundred na lang to. Ayan.
Pero may mga iba-ibang kulay ka pa niyan, Sir Sam?
Parang nag-iisa na lang to eh.
Ah, nag-iisa na lang. Nag-iisa na lang mga boss. Unahan na lang kayo dyan, ha.
Ito na naman si Spartan natin.
Weapon Spartan. Ito yung medyo mura ni Weapon talaga.
Oh. Ito si Spartan natin, mura lang, three thousand na lang yan.
three thousand na lang mga boss.
Oh.
Anong sukat to, Sir Sam?
Size twenty-seven lang mayroon yan.
Size medium, no?
Oh.
twenty-seven by medium. Tapos quick release to mga boss, ha. Ang kulay ito.
Through axle lang.
Ah, through axle yan?
Through axle at saka quick release.
Ah, convertible siya mga ball. Pwedeng through axle, pwedeng quick release. Matte black, tsaka Red, matte red. Combination ng matte black tsaka red. Okay.
Pwede pwede sila magbuo ng puro weapon. Ayun, may mga handlebar po tayo na weapon.
Ayan.
Saka mayroon din tayong handle uh, seat post na weapon.
Okay.
Ayan.
Okay.
Saka mayroon din tayong hub na weapon. Saka mayroon din tayong mga cooks na weapon.
Meron din. Okay.
May mga grip din tayo ng weapon. At saka hindi lang yun. May mga fork tayo ng mga weapon. Ito, unahin natin yung handlebar. Yung handlebar natin na weapon at saka seat post na weapon, nasa tag five hundred na lang yan.
Papares lang yung five hundred.
five hundred na lang yan.
Okay.
Ayan. Kung ayaw naman nila yung mga medyo may pagka-price, pero konti lang naman diferensya eh. Para sa akin, sulit na yung sa weapon eh.
Pwede pares lang mag-all set ng weapon dito, no?
Ah, <laughs> pwedeng pwede. Ito naman, nasa two hundred fifty na lang yan.
Okay.
Yan. Ito naman tayo sa mga seat post na mga ano, two hundred na lang yan.
Itong iba mong week na seat post. twenty-seven point two yan, no?
Oh, ganun din yung sa mga interior naman tayo. Marami tayong size. Nasa one twenty na lang yan. Kahit anong size, mayroon tayo dyan.
one twenty. Okay.
Medyo lang hindi lang makita eh. Kaya sa helmet natin na aero. Sa aero naman natin, adjustable to ah. Tsaka mayroon na ano na din siya. Ano ba ang tawag nito? Matang ko, visor.
Visor. Okay.
Nasa seven hundred na lang to. Ito na naman sa attack natin, nasa six hundred. Ayan.
Okay.
Sa mga fork na, uh, air shock na naman natin, sa mga tangke, may size twenty-seven rin to ah.
Tangke. Okay.
one twenty travel nito. Tsaka ano ba yun? thirty-two yung taba.
Okay.
Ayan.
thirty-two.
Air shock na to ah. Nasa three, two three na lang to.
two thousand three hundred.
two thousand three hundred. Same price lang sa twenty-seven twenty-nine.
Okay.
Ayan. Dito naman tayo sa sa parang kulay pula na lang natin ay.
Ito may mga ibang kulay ka pa niyan, Sir Sam? Diyan sa port niya yan.
Oh. Dito na naman tayo sa ano, uh, tempered na weapon rifle.
Taper dyan, Sir Sam, no?
Ayan oh.
Okay. Weapon rifle.
Oh.
Okay.
Size thirty-four.
Okay. thirty-four yung taba.
Gravel ni travel nito nasa one sixty millimeters.
one sixty. So, twenty-seven point five.
Oh, ayan. Through axle lang siya. May ano siya, may ano ba?
Pro axle lang. Uh, rebound adjuster.
Oh. Ito.
Tapos tapered. Tapered with tube. How much this one, Sir Sam?
Nasa three five na lang to.
three thousand five hundred mga boss. Naka-airport na siya.
Meron ka na pala nito, sayang. Ito lang nakuha ko sa'yo eh. Hindi eh.
Kakarating lang yun.
Kakarating lang.
Oo.
Sabi mo kasi wala na eh.
Hindi kasi naman ano, ito.
Chain guard, meron kaya plastic one.
Ito ng Maxon.
Max Zone. Okay.
Maganda ito yung Maxon kasi thirty-four yung taba.
Ah, thirty-four taba, mas mataba siya, no?
Matama siya, oh.
Okay.
Hindi lang yan.
Yung
Size twenty na lang. Ay, no, size twenty na lang available natin to.
okay. Pero parang hindi masyadong ano yung travel niya, no?
one twenty trap to. Parang, parang hindi, mapas, hindi, ma, hindi mo masabi na one twenty.
one twenty travel, mag zone. Straight tube. Okay, quick release no, Sir Sam.
Quick release lang siya.
Magkano?
two three lang yan.
two thousand three hundred mga boss, no?
two thousand three hundred na lang yan.
Okay, no?
Dito naman tayo sa usapang rigid fork. Isang klase lang yung rigid fork natin.
Usapang rigid fork. Okay, Weapon Lightning, no? seven. Magkano to sa'yo, Sir Sam?
one seven na lang yan.
one seven. Sobrang dami pala nito, no? one thousand seven hundred lang, no?
Parang carbon, hindi mo masasabi kung hindi mo ito makita. Parang masasabi mo carbon talaga.
Oh. Hmm. Gaan, gaan pala to.
Pag nakaganyan yan, parang carbon tingnan kasi hindi walang smooth welding siya.
Okay. Okay. one thousand seven hundred na mga boss. Okay.
Ito na naman, pag-usapan natin yung Enduro. Ayan na naman tayo.
Okay. Enduro, ayun sa mga naghahanap ng ganitong fork, no? Pang enduro mga do.
Ayan, no way po, no?
Weapon to.
P R C.
Oh.
Ano ba yung P R D?
Pro. Pro to.
Ah, Pro, ah, ay.
Pro weapon, oh.
Pro ba yun? Oh, sorry, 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 Pro.
Pro, oh, pro weapon. Okay. Weapon pala to, no? Ganda.
Ayan.
Sa mga pang enduro mga boss, no?
Uni six, pwede sa twenty-nine twenty-seven.
Yung okay.
Tsaka hindi lang yan, hindi kayo, hindi kayo mahirap ang may kasama siyang hub.
Universal twenty-six twenty-seven. Air pala to.
Oh.
Okay. Tapos two axle, no?
Pero axle, may hub.
Ah, may kasama na siyang hub para hindi ka na mahirapan maghanap.
Ano na?
Ayan, oh, may kasama na siyang hub pala.
Weapon animal yan, ah.
Weapon Animal Pro.
Animal Pro.
Pro Weapon Animal. Okay, doon sa mga nag-i-enduro, no? Okay. Magkano to, Sir Sam?
Ito, kasama ng hub, binibigay ko lang yan sa six five.
six thousand five hundred kasama na yung hubs niya, mga boss.
six thousand five hundred yan.
Okay.
Mayroon din tayong rim na pang enduro. Kung gusto nila puro enduro.
Okay. Ayan. Ito may pang-enduro rin siya rito, no? Sa mga naghahanap ng enduro bike.
Weapon yan, weapon animal din yan.
Weapon brand din to. Weapon Animal din. Ayan. Magkano? How much?
two five na lang yan.
two thousand five hundred pares na. Rim, uh, enduro bikes, mga rim. Okay.
Yan.
Ito, magkano to?
one five.
one thousand five hundred pares na to.
Oh, dalawa na.
Saturn. Ano ito? twenty-nine, twenty-seven?
twenty-seven na na meron yan.
twenty-seven point five lang mga boss. Tubeless ready na to, no?
Oh. Yun, usapan saddle na naman tayo.
Tubeless ready. Okay. Okay.
Sa mga in-speed saddle natin, tag two hundred. Pag sa tangke, two hundred fifty.
Okay, two hundred.
Pag ganito yung speed, ibang itsura, nasa two hundred fifty. Pero kung gusto nilang pang budget meal, ito na, one eighty na lang yan.
two hundred fifty. one hundred eighty. Okay. Laging may budget mail. Okay, dito tayo sa usapang stem tayo.
Ayan, mayroon din tayong Predator.
Yan.
Ayan, mga weapon to ah.
Okay, Weapon Predator.
Weapon Predator natin, nasa seven hundred yan.
seven hundred.
Weapon Animal, eh, Savage natin, nasa five hundred.
Okay.
Weapon Beach, five hundred na rin yan.
Okay.
Ayan, Tangke, All Slick, Gold, nasa five hundred din yan.
Okay.
Hans Pro din, nasa five hundred. Pag sa Longi naman natin, three hundred yan.
three hundred.
Sa in-speed na naman natin, nasa two hundred yan.
Okay. Ito, sa mga budget, L two, A three.
Ayan, mayroon din tayong mga pang-budget meal na ito sa A three natin, nasa three hundred fifty.
Okay.
Sa A seven natin, nasa five hundred.
Okay.
Sa eleven speed natin na unit, uh, pinakamax nito, fifty.
Okay.
Nasa ano na lang ito, binibigay ko sa one four.
Okay.
May kasama rin itong shifter. Pero pag shifter yun, nasa binibigay ko sa mga ano.
one one.
one thousand one hundred.
Ay, hindi. Hindi, mura lang yun. Mga siguro. Mga, di ko maano, di ko maano yun. Magkano yun?
L two A X.
Oo.
Ano ba ito kasama niya? Pero pag ito lang, magkano?
Nasa one four na lang yan.
one thousand five hundred. Ano ba ito? Yung Elite? Ah, yung Elite pala.
Elite, elite.
Elite pala to. L two Elite.
Kaya fifty yan.
Ayan. Okay. fifty feet, twelve speed, eleven fifty. Okay. L two Elite meron siya eh.
O, isa pang grip.
Marami ka ba nito?
Marami tayo yan.
Marami daw siyang stock mga boss.
Usapang grip na natin na weapon. Mayroon din tayo mga weapon grip.
Ah, magkano?
Tag two hundred fifty na lang yan. Kahit ano dyan, sa weapon.
Okay. two hundred fifty na lang weapon.
two hundred fifty na lang yan.
two hundred fifty na lang mga boss weapon, no?
May pan-rice, wala kang pan-rice. two hundred fifty na lang yan.
Okay.
Ito na naman sa mga pang-budget meal natin, isang daan yan.
Okay.
Yan, sa mga seat push clam natin.
Seat post clamp.
Kahit anong size, isang daan na lang din yan.
Sandaan na lang. Okay.
Sa hub naman tayo, mayroon tayong Weapon Savage. Hindi lang yung, wala na wala nang lakas na si Weapon eh.
Okay. Oh.
Ayan. Pero ito, six volt rated to.
Okay.
Pero hindi siya ganun kalakas. Ito, nasa one six na lang yan.
Magkano lang yan?
one six.
one thousand six hundred lang pala mga boss.
one thousand six hundred na lang.
Okay.
Ito, five volts. Uh, weapon grip lang.
Weapon best. Okay.
Na wall stick pa. Wall stick. Puro thirty-two ha. Nasa one five na lang yan.
one five lang din. Mura lang pala, no?
Storm.
Weapon Storm.
Nasa isang libo na lang yan.
one K lang. Ito mga boss, oh, kung naghahanap kayo ng mura talaga, ito, Weapon Storm one K. Kasi type, aluminum, ayan. Huwag nyo na masyadong hanapan ng masyadong malakas tunog. Oh. So,
Ito na lang. Eh, pero ito, hindi siya six volts. three, eh, ano lang yan. Kasi three volts.
oh.
Ito, six volt rated. Malakas.
Okay.
Tangke.
Tangke.
International lang ngayon sila. Ito, nasa one five din yan.
one thousand five hundred.
Ito na naman siya. Yung naghanap mo ng malakas, ito na.
Oh.
Ayan.
Lapit mo doon, lapit mo.
Ayan.
Okay.
Si weapon animal natin, one fifty feet, ratchet type, nasa six five na lang yan.
Wow. Wala kita. six thousand five hundred.
six thousand five hundred na lang yan.
Okay.
Sa pang ano naman tayo, sa mga sprocket.
Sprocket, sprocket, yan.
Sa sprocket natin na dual speed, uh, weapon elite, nasa one five.
Ano. Okay. Ito mga boss, alloy yung ano nito. Ito yung kulay black niya. Alloy ito eh. Kaya magaan siya.
Ito, sa ano naman natin, sa nine speed natin na uh, weapon, nine speed, eleven forty-two, Pro Silver and Black.
Oh.
Uh, ayan, nasa ano lang to, six hundred.
six hundred fifty.
nine speed, nine speed.
nine speed. Okay.
Ayan, mayroon din tayo pang ten speed at saka eleven speed. Pero di, pag dito naman tayo sa ano, uh, nine speed na eleven forty-six, kulay black, all black.
Okay.
Nasa ano to, nasa oh, eight hundred yan.
All black, no? eight hundred.
eleven forty-six sa pinakamalaki.
Oh. Weapon Elite din.
So,
All black.
Okay.
Pro to Pro.
Pro.
Weapon Pro.
Dito sa mga pedal, Sir Sam.
Ayan, si Rangosa natin nasa two hundred. Si Animal natin nasa five hundred fifty. Nine speed natin nasa three hundred fifty.
Okay. Okay.
Dito naman natin five hundred. Weapon Beach nasa five hundred, five hundred fifty.
Oh. Okay.
Ayun, ito yung sprocket natin na ano, eleven speed. Na,
Shuriken, weapon shuriken. Okay.
uh, ano ba ito?
Rin.
Ayan. Pro Silver Black, ayun.
Okay.
fifty teeth. Ito, nasa one two na lang yan.
one thousand two hundred.
one thousand two hundred na lang.
Okay.
Gano'ng kamura ngayon si Weapon natin.
Mura na, no? Sobrang mura na ni weapon talaga ngayon.
Ito na naman yung master natin na eleven speed. eleven speed. Ito, alloy ito. Itong dalawa nito, alloy.
Oo.
Sobrang gaan yan.
Kaya sobrang gaan niya kasi. Inaloy niya yung sa taas. Yung alloy kasi hindi naman talaga masyadong gamitin. Baka kung aahon ka lang talaga ng mataas, saka mo siya magagamit.
Ayan.
Kaya ginawa niyang alloy niya.
Ito naman nasa one three. Medyo mas mataas siya kasi sa Pro.
one thousand three hundred.
Kaya,
Okay. Murang-mura, no?
pero mga oil po tayo mga folks, wala tayong submit na to.
Parang wala ka masyadong halotech, Sir Sam, ah.
Wala kasing stock eh, walang dumating eh.
Ito, magkano tangke? Marami ka pa nito?
Walang stock talaga.
Ah, wala. Ito na lang. Nag-iisa na lang to.
Walang stock mga promise. Out of stock ngayon si tangki na crank natin.
Magunahan na lang kayo.
Kasi umabot lang ng mga siguro mga two weeks na wala stock.
Okay. Okay. Pag one five.
Ito, nasa one five na lang yan. So, si Waypo natin, nasa one seven fifty. Pero ito, magkakaroon pa rin naman natin pag dumating na kasi supplier.
Ito, marami ka pa. Weapon.
Marami pa ito sa Waypo. Pero isa lang linatag ko.
Ah, weapon. Okay. Ito, ano to?
Tiagra yan.
Shimano Tiagra, meron siya binibenta dito. Brand new to?
Brand new yan.
Old stock, brand new, ganun. Uh, ah, brand new.
Brand new.
Na ano lang, luma lang yung plastic.
Plastic.
Pero magkano to Shimano Tiagra mong ano?
Sa four five na lang yan.
four five, okay. Pang road bike to, di ba?
Pang road to.
fifty thirty-four to.
Oh.
fifty thirty-four, okay. Ayan.
Yan, mga pump na din, nasa one fifty na lang yan.
one hundred fifty.
Ito, maganda yung kadena natin na uh, uh, power.
Mga kadena. Ayan, magandang brand yan, ah. Index Tech, Tech Power. Oh, maraming gumagamit niyan.
Maganda, maganda nito, ano to ah?
Yung mga project bike.
Golden sa gitna.
Oh. Magkano? Presyo mo dyan?
three hundred fifty lang kasi presyo lang ng Shimano yan.
three hundred fifty sa ten speed?
O sa eight speed, one fifty lang. Sa nine speed natin, complete yung size natin.
Okay.
Nasa nine speed natin, nasa two hundred fifty.
Okay.
Yung sa mga tangki natin ng full speed, nasa eight hundred na lang yan.
Ilang difference pababa sa ilang speed?
Sa, ito, fifty.
fifty? Oh, sa tangke. fifty pesos.
Alam ba, yung eleven, magkano yung eleven speed na tangke?
Ay, hindi, isang daan, ano, seven hundred lang.
Sa twelve speed, magkano?
O, eight hundred lang.
Ah, one hundred difference per bawat speed, bawat pababa.
Oh, difference, oh. Bawat speed dyan.
Okay, one hundred difference mga boss sa bawat speed ng pababa.
Ito na naman sa ano natin, rotor natin na in-speed nasa five hundred pares.
five hundred. Okay. Bolts lang yan, Sir Sam.
Oh, full.
Bolts lang.
Ito, mga uh, bottom bracket natin, two hundred fifty na lang yan.
Okay. Bottom bracket. two hundred fifty na lang.
two hundred fifty na lang yan.
Okay.
Ayan, medyo halata yung Shimano kasi yung matagal, kaya nag-ibang brand muna kayo.
Okay.
Ito, nasa ano lang to, seven hundred pares. Pero kung kukuha naman kayo ng magano, pwede kayong order sa na Shimano.
Shimano Deore, ano yan, M five one hundred. Paano pares ang shifter tsaka R D?
three thousand na lang pa kasama yan.
Shifter tsaka R D, three thousand.
Um, three thousand.
Pag magkahiwalay,
O, ito, one seven na lang to.
one seven.
Sa shifter natin, one two.
one two sa shifter. Okay.
So, wala, okay na.
Alam ko, okay na, Sir Sam, wala na.
Okay na. Oh.
Okay na mga boss, no? Yun lang ang...
Ay, yung nga pala, mayroon pala akong hydraulic na tangke.
Oh, meron pa pabol. Oh, hydraulic. Wala tayong pinakita ng hydraulic eh.
Oo, oh, medyo...
Marami ka ba man tangking hydraulic?
Ito, isang box.
O, ba't ayaw mo ipakita?
Hindi nakali... Kakarating lang.
Tago mo eh.
Hindi naman.
Parang ayaw mo ibenta ah.
Ito, ito, pakita natin na yan.
Ay, oh, ayan. Ito, meron siyang tangke rito na hydraulic brake. Ayan. Magkano to, Sir Sam?
one thousand pares yan.
one K mga boss, no?
Oh, one thousand pares.
one K. Ayan, marami siyang stock nandyan sa kahon.
Sa Shimano, medyo nakaubusan natin na. Walang Shimano ngayon.
Okay.
Pero nag-order pa tayo, may parating pa. Pero yun, wala kasing stock.
Ba't hindi nakalabas?
Yung, pero nag-order pa tayo.
Okay.
Pero pag dumating, one five lang yun.
Okay.
So, okay na.
O yun mga boss, kung may mga nagustuhan kayo sa mga naipakita namin dito sa Latagan, pasyal na lang kayo dito ulit kay Sir Sam, no? Okay, alam mo naman natin, suki lagi natin yan si Sir Sam. Hanggang dito na lang mga boss, ingat palagi and God bless. Peace.